Ang ipapakita ko sa inyo ngayong araw ang sinasabi nila na totoong mukha raw ni Hesus Kristo. Si Jesus ang isa sa mga, if not, ang pinakakilalang tao sa buong mundo. And while there are artistic representations of Jesus sa mga painting, walang mga aktwal na larawan si Jesus. That being said, nobody actually knows what he looks like. However, gaya nga sa pinakita ko sa inyo kanina, merong isang relic, isang tela na matagal nang dinidiscuss na nagsasabi na ang pinakita ko sa inyo ang aktwal na imahe ng Panginoong Hesus Kristo. Our story today, whether or not Katoliko ka or naniniwala ka kay Jesus, is actually beautiful. And I think this is something worth discussing kahit na may conflict sa kwentong ito. Ito na nga kaya ang isa sa mga pinakamatibay na historical proof ng imahe ni Jesus? Tignan niyong maigi ulit ang larawang ito. Ang kwento natin ngayong araw ay ang Shroud of Turin. Bago po tayo magpatuloy, meron tayong 1,000 GCash giveaway, kaya huwag nyo kalimutan na mag-like, subscribe at notification bell. Of course, sagutin nyo yung question of the day natin sa dulo ng video na to para makasali kayo dyan. At ina-announce po namin ang winner every first upload of the month. Tingnan na natin. So ito yung Shroud of Turin na tinatawag. Sa unang tingin, parang hindi naman makikita talaga ng buo ng mukha ito ni Jesus. Pero alam mo kung makikita mo yung mga aninag na pag sinara mo yung mata mo, alam niyo yung mga ganun na nakikita natin sa internet, merong imahe. Sinasabi nila na yan daw ang actual na si Jesus. And no, hindi ito isang kaso ng pareidolia o kung saan nakakakita tayo ng mga mukha sa kung ano-ano mga bagay. Imahinasyon, hindi ito yon. May dahilan kung bakit sinasabi nila na si Jesus mismo ito, as in lapat na actual na mukha ni Jesus.
At ito yung kwentong yon. Pag-usapan muna natin yung mismong Shroud of Turin. The word on itself, shroud. Kilala rin ito bilang Sindone di Torino or Holy Shroud. Isang mahabang linen cloth to, tela, na nagpapakita ng isang faint image sa harap at sa likod ng mukha ng isang lalaki. Alam niyo na kung sino yon. This is, I think, ayon din sa pagkakabasa ko, no, isa sa mga most researched and most debated artifact in history. At dahil iba-iba ang paniniwala nating lahat, syempre, the authenticity has been debated over and over again. Balik tayo dun sa mismong tela. Siya ay 14 by 4 feet. So mahaba to. And una siyang na-record noong 1354. Ganito kasi yan. Na-discover siya noong medieval France. Malayo, di ba? Bakit, teka, bakit paano napunta sa France? Mamaya, tatalakayin natin yung history nito. Iprinesenta ito sa dean ng church sa Lirey in North Central France ng isang knight na nagngangalang Geoffroy de Charny. Ito yung claim niya. Sinasabi niya, alam nyo, ito pong telang ito ay ipinambalot kay Jesus. Itinaklob, ikinover, matapos niyang ipako sa krus. Napaka-heavy ng claim na yan. That in itself, makukuha talaga ang atensyon ng lahat. Miski ako, when I first learned about this, sabi ko, hala, totoo nga? Na-curious ako talaga. Ang sabi nila, di ba, may mga marka-marka. Yung pinakita ko sa inyo kanina, parang mga itim-itim ba? Sabi nila yung mga itim-itim na yon, hindi naman porket ipinatong kasi ay makukuha yung imahe. Yung mga marka na yan ay galing daw sa namuo ng mga dugo ni Hesus Kristo matapos yung crucifixion. Tatandaan po natin, no, na meron siyang mga thorn marks, yung tinik na corona sa ulo at saka yung mga lacerations. Diba? Nilatigo-latigo po siya na sa likod na pinaniniwalaang ito yung pinanggalingan ng mga dugo doon sa Shroud of Turin. Makikita mo actually, may corona doon sa mismong Shroud of Turin. May isa pa tayong i-discuss. Before we proceed, gusto ko lang ding hagipin yung Veronica's Veil na tinatawag. Akala ko kasi ito rin yon. Babanggitin lang din natin siya sa actual na Station of the Cross. Isa doon is yung Veronica's Veil na tinatawag. Hindi ko po alam kung may pangalan yung bawat Station of the Cross daw. Pero nung naglalakad si Jesus sa Golgotha, may isang babae na nagngangalang si Veronica, which is Saint Veronica na ngayon, pinahid niya yung veil niya kay Jesus. Tela din, which is nag-imprinta daw ng muka ni Jesus. Hindi ito yung Veronica's Veil. Magkaiba yung Shroud of Turin at magkaiba yung Veronica's Veil. Lilinawin lang natin kasi miski ako, naguluhan. May iba pa pala to. But honestly ha, I think this is also worth discussing in its own. Kasi Hindi ko alam. Hindi ako religious na tao, pero namamangha ako when I hear about these stories. So, ayan na. Siyempre, pinag-aralan ng pinag-aralan ng Shroud of Turin. May mga computer analysis dito. Ngayong alam na natin kung ano siya, tignan natin yung mga scans na ginawa ng mga scientists, ng mga computers, and even AI. Alam mo, bata pa lang ako, napapanood ko na to sa, hindi ko alam kung National Geographic ba o Discovery Channel. Ang dami talaga ng mga nag-aaral ng mga scientists dito. Iba-iba yung mga findings nila palagi. Pero tingnan natin. So ito yung actual, yung bare na Shroud of Turin na pinakita namin kanina sa inyo. At ito naman yung digitally processed. Para mas makita natin yung detalye, ginawa nilang parang, alam niyo yung negative? Ginawang negative siya. Pag pamilyar kayo sa mga sinaunang paraan, no, ng camera, kami nagpapadevelop pa kami na tinatawag. May mga negatives doon kung saan nababaligtad yung ilaw ng camera. So ngayong itong negative na siya, makikita ang isang malinaw na mukha ng lalaking nakapikit. Kinikilabutan ako when I think about it. Pag iniisip ko na, hala, si Jesus kaya talaga to. Mahaba yung buhok ng lalaki at may mga dugo sa bandang ulo at noo, yung tinik ng corona. This is much, much closer sa kung paano ipinoproject o inirerepresenta si Jesus ngayon sa art and images. Even AI, syempre tinatry din ng mga tao. Although I think less accurate pagdating sa mga AI, napakaraming gumagawa. Kagaya na lang nito mga ipapakita namin sa inyo ngayon. Ngayon, hindi mo mapipigil ang mga tao kung lalo silang maku-curious. Miski ako, lalo ako napapasearch. Hala, totoo kaya to? Hindi naman kasi pwede na pinakita sa atin at pinaniwalaan lang din natin agad. Kailangan na suriin to. Not just scientists, ha? Syempre even Vatican in itself. Eh, medyo ano dito, kailangan sinusuri talaga. Hindi naman pwede porket naniniwala, eh, lahat na lang na sinasabi, syempre, di ba, eh, paniniwalaan. Kaya mahaba ang discussion natin today. Ang ganda ng mga nalaman nila tungkol dito. Mamaya, malalaman ninyo. And from this, dahil curious nga, dahil inaral nga, tinanong ngayon, base dito sa naka-imprenta sa Shroud of Turin, gamit ang technology, ano kaya yung totoo at actual na mukha ni Jesus? Base dito ha. Nag-search-search ako. Nagtingin-tingin ako. At meron akong nakitang isang, I think exhibition ito eh. Meron tayong video ngayon na nagpapakita ng isang napakagandang cathedral sa Salamanca, Spain. Espanya! Meron silang exhibit dito at pinapakita nila ang isang hyper-realistic at volumetric. Ibig sabihin po, no, base sa pag-aaral nila, ito na yon. Simula sa paa, laki ng hintuturo, laki ng daliri, laki ng ulo, laki ng noo. Ito, sa tingin nila, si Jesus. Nagngangalan ito na The Mystery Man. Ayon ha, sa 15 years of study, 15 years ng Shroud of Turin. Hindi to basta-bastang, okay, eto siguro yung mukha ni Jesus. De, inaral talaga nila. Panoorin natin. Mula sa size ng buong katawan, sa mukha, sa mga sugat, mula sa pagkahampas, sa mga butas sa kamay, sa pagkakapako sa krus, kitang-kita lahat ng maliliit na detalye. At mapapabalik ka, especially if religious ka talaga, no? Devout Christian ka, kikilabutan ka. Hala, ito pala yun siya. Hindi lang bastang nabasa sa Bible, hindi lang bastang na-envision, nakikita na ng aktwal. So kung totoo man na mukha ni Jesus ang nakaimprenta sa Shroud of Turin, ito yung mukha niya. Ngayon, dahil sabi ko nga pinagdedebatihan ito, magdadive tayo sa history ng Shroud of Turin. Paano kaya siya nakuha? Saan siya naglipat-lipat? Nasaan na kaya siya ngayon? Ito muna yung history. Isang fact lang is that walang record kung paano at saan nakuha ni de Charny, kaya marami nagda-doubt. Out of nowhere, di ba France bigla? 1389? Ang layo. So, noong 1389, ang bishop ng Troy na si Pierre Darcis ay dinenounce to. Sabi niya, forgery to. Baka naman mga pinainting-painting lang to. Ayon sa mga kwento-kwento, nag-confess daw ang isang artist kaya nirequest nila kay Pope Clement the VII na i-denounce to. Hindi totoo. Peke ang Shroud of Turin. Pero, nakadisplay pa rin ito sa Lirey. Around 100 years past, 1453, ang House of Savoy, na isang Italian royal family, ang nakakuha nito at inilipat sa Chambéry. Na-damage to dahil sa isang sunog. Nakita ko na nagkaroon ng mga patsi-patsi galing sa sunog. Luckily, hindi naman po siya nasunog ng buo at inayos pa rin nila, no, dahil napaka-importante nito. Especially if ito ang mukha ni Jesus, ang tanging patunay, di ba? Kinalaunan, nilipat sa Turin, Italy noong 1578. Turin na, Shroud of Turin, tela sa Turin. Ayun na siya. Kaya ganun yung pangalan niya. So parang hindi naman pala totoo yung Shroud of Turin, Kuya Claro. Parang sinungaling. Kumbaga, for clout, panloloko, not yet. Magta-time skip tayo sa 20th century. May mga scientist na nakakita ng pollen sa fibers ng shroud mula noon na, ang layo, na consistent at nagmamatch sa pollens sa Jerusalem. Tinignan nila, hala, okay, so kahit nasa France to, galing Jerusalem. Sabi sa librong Shroud of Turin noong 1999, ito ang pinakamatibay na ebidensya na maaaring ito nga yung Shroud of Turin na ginamit kay Jesus. Babalikan natin mamaya yan. So papunta na tayo sa debate part ng Shroud of Turin. May dalawang side tayong titignan at kailangan kilatisin. Medyo magulo to. Back and forth po ang pag-uusapan natin ngayong araw. Miski ako, Nawindang na rin ako sa dami ng nangyari. Una is, what is the stand of the Vatican? At pangalawa, what are the studies made ng mga scientists? So, Vatican muna tayo. Noong 1988, nag-provide ng tatlong laboratorio sa iba't ibang bansa na may maliliit na piraso ng shroud. Hindi ko po alam kung paano nila binigay, kung sinira po ba nila or kung gaano kaliit itong maliit na to. So binigay nila dun sa tatlong libraries na magkakaibang lugar, magkakaibang bansa, if I'm not mistaken. Sumailalim yung tatlong piraso sa carbon dating na tinatawag. Magsa-science lang po tayo. Yung carbon dating, in layman's terms, parang aalamin kung saang era ba galing ito, kung anong taon to galing, gaano katanda ang isang material. Yun yung carbon dating. Napag-alaman nila na itong material, ayon dun sa tatlong tests na yun ha, sabi nila hala, parang hindi po ito galing kay Jesus. Kasi yung resultang lumabas dun sa tatlong test, eh nagmamatch sila 1260 to 1390. Ang layo sa kapanganakan, 'di ba? Yung year zero, yun si Jesus, 'di ba? Ang layo, hindi naman siguro 1,300 years old si Jesus. Pero hindi dito nagtatapos ang lahat. Sabi ko sa inyo, 'di ba may patunay kanina? May mga scientists na hindi naniniwala or nagda-doubt doon sa methodology na ginamit doon sa carbon dating. The Vatican in itself, sumusuporta na pag-aralan pa to ng mga scientists. Nakakatuwa lang dito kasi the church and the science hand in hand talaga nagsusuportahan at this point. Remember kanina sabi ko sa inyo na patunayan nilang galing sa Jerusalem yung tela. Noong 2022 lang, kakalabas lang natin ng COVID, may mga researchers sa Italy na gumagamit ng X-ray scattering na tinatawag para i-analyze yung shroud. Napag-alaman nila na compatible ito sa isang linen na galing sa 55 to 74 na taon. Isang patunay na hala, galing ito sa time ni Kristo. Pero hindi ito opisyal ha, kasi sinasabi nila, hindi ko alam kung tapos na po ito ngayon dahil 2022 lang, pero kailangan pa raw ng maraming mga tests. Sabi ko sa inyo, medyo magulo, no? Iba-iba yung mga findings ng parehong side. Pero babalik po tayo sa Vatican. 1998, sinabi ni Pope Pius XII na ang shroud ay holy thing like nothing else. Inaprubahan niya ang debosyon dito bilang the holy face of Jesus. In the same year, sabi ni Pope John Paul II, isa raw itong distinguished relic at salamin ng gospel. Si Pope Benedict naman, sabi niya, isa itong icon na isinulat sa dugo ng lalaking may korona ng tinik, ipinako at tinusok sa kanang bahagi ng katawan. So, the way I understand it, no, whether or not totoong galing siya kay Jesus, ang church, eh, sinasabi na parang pinagtitibay nito eh, no? Totoo or hindi, pinagtitibay nito yung debosyon.
sa Panginoon. That's the way I see it. Kaya sinusuportahan din nila na pag-aralan pa kasi may chance na baka si Jesus talaga to. Pupunta naman tayo sa scientists. May mga excited ako dito, may mga tidbits na napag-alaman ng mga scientists. Fun facts, but not exactly proof linking the Shroud of Turin to Jesus. 1978, may team ng experts na nagtry alamin kung paano nag-form yung image. Siyempre, bakit ganun? Saktong-saktong mukha. Papatanong ka. Wala namang masama magtanong. Sabi nila na imposibleng painting to. Gaya ng claim nung una siyang nahanap. Kasi walang remnants daw ng dye or pigments. Okay, salisi na naman yung mga impormasyon, no? Sabi ni Raymond Rogers ng Los Alamos National Laboratory sa New Mexico, resulta daw ng mga marka ng chemical reaction ng katawan at ng tela. Noong 2014 naman, bago-bago lang din, may isang research article din na nagsabi na ang imahe ay nabuo dahil sa isang radiation matapos ang isang lindol. Hindi ko alam kung paano i-explain yan sa inyo. Pasensya na po kayong lahat. Ito yung pinaka nakakatuwang fact. May isa akong nahanap talaga na ilalagay ko dito. Simple lang siya. Pero assuming that the image is actually Jesus in himself, thyself, ano kaya yung blood type niya? Tinest nila to noong 2015 mula sa isang team sa Spanish Center of Sindonology at nalaman nila na si Jesus, kung si Jesus man po yan, ay blood type AB. Hindi ko alam kung naaapektuhan kayo, pero ako, hala, ang galing, si Jesus blood type AB. Kung siya man po yun, ha. Debatable pa rin. Hindi naman natin ikakaila na debatable if this is actually Jesus. Kasi hindi talaga malink na si Jesus ito. Okay, eto na yung tanong ngayon. Nasaan na yung Shroud of Turin? While the authenticity is still currently being debated, one thing is 100% sure, that the shroud in itself, yung mismong shroud is totoo at nag-e-exist at nandyan siya kung saan. Di ba? Pwede mo siyang hawakan, pwede mo siyang amuyin, totoo siya. Sinearch ko and nalaman ko na sa ngayon po, no, walang paraan para makita siya. May mga nag-exhibit nung replica, pero yung ano kasi, feeling ko kasi talaga, no, masyadong ano to, masyadong importante para ipakita sa public. Obviously, importante ito sa buong mundo and hindi nila i-jeopardize yung shroud. Alam po natin na pagdating sa religion, may mga taong hateful din. So baka sirain to. Hindi natin malalaman kung ano mangyayari. Sa ngayon, pinoprotektahan ito ng Duomo of Torino. Nakalagay siya sa isang climate-controlled case sa isang chapel na ginawa para lang i-encase siya. Siyempre dahil luma na to, dahil sobrang fragile, Very rare lang yung public viewing. Sinearch ko kung kailan siya huling nakita ng mga tao. Noong 2015, pinakita siya sa public. May mga nagsisearch ngayon kung balak pang ulitin to pero wala sa plano na ipakita siya ulit. So kung gusto niyo ma-feel siya, punta kayo doon sa Duomo of Torino, pero hindi niyo siya pwede makita, sadly, 'di ba? Pero I do feel na kung ano ka, no, kung devout Christian ka at gusto mo talagang mas mapalapit sa Panginoon, feeling ko marami talagang gusto makita to in real life. Kahit hindi na makita sa mata eh, no? Kahit ma-feel mo lang, nandun ka lang. Alam mo, na-absorb mo yung energy. Ang ganda lang. Hindi ako religious na tao po, no? Pero I feel like kung ako yun, parang ma-empower talaga ako. Parang maiiyak ako <laughs> pag nakita ko. So grabe, nakakatuwa yung history. And while wala pang konkretong patunay, ikaklaro lang po natin yon, na galing nga ito kay Jesus, I can say na excited ako na malaman or nilook forward ko yung mga further tests pa para mas mailink siya kay Jesus. Needless to say, totoo man or hindi na si Jesus ang nasa Shroud of Turin, lalo lang nitong pinagtitibay, pinagyayabong, pinagyayaman ang paniniwala ng mga Katoliko hindi lang sa Pilipinas, kung hindi sa buong mundo. So para sa ating question of the day, tatanungin ko kayong lahat ha. Sa tingin nyo ba na itong mukha sa Shroud of Turin ang mismong mukha ng Panginoong Hesus Kristo? Gusto kong titigan nyo ulit ito. And type amen! Type amen tayo. So yun lamang po, promote ko lang din po yung aking Instagram and aking TikTok. Ay, take ko lang din po itong opportunity na to para magpasalamat sa inyong lahat. Kasi napakarami po sa inyo sobrang sumusuporta sa atin. Binibuild ko po yung Facebook ko, ay yung TikTok ko, at saka yung Instagram ko. Nagpo-post na ulit po ako ng short form content. So sana suportahan nyo din po. At balak kong mag-livestream ulit ng mga horror. Hindi ko pa alam kung saan. So I just wanna take this opportunity to thank you all kasi medyo nakakabawi na po tayo from what happened earlier this year. Siguro next year pa ako completely makakabawi. Pero I just wanna thank everyone. Maraming salamat. At hopefully nag-e-enjoy po kayo sa lahat ng kwento natin. Kung meron kayong mga specific na kwento na gustong i-discuss, ilagay nyo lang din po sa ilalim. Binabasa ko po lahat yan. Pumunta kayo sa Instagram ko, mag-comment kayo doon. Binabasa at nire-research ko po lahat yan. Anyway, yun lamang po. Ito si Claro the Third. At ito ang aking kwento. Tignan niyo po ulit ang larawan ni Jesus sa Shroud of Turin.